Good morning. Happy Monday sa lahat. Dito tayo sa ating cable area. Ito may mga tila dito. Ayan. Maraming tila. Ayan. Ayan, ang dami ano. Ayan. So, ayan. Wala. Yung na doon maliit. Halos hindi pa nabawasan. Tambak na naman guys ang aming tahiin. Ayan, bawasan yung ilaw. Ayan guys. Ano pa? Mag-alas 7 pa lang ng umaga guys. Kaya, ayan. Para. Yung nakatambak dito wala na. So ito mga tabas din ito. Dati nga, ako na kung tabas nga. Ayan, mga tabas na puti. Ayan o. Guys. So maraming tabas. Ayan. Ayan, sa baba yung mga tapos namin jacket. Pasensya na kayo guys sa boses ko ha. Ay, sorry. Ayan. Ayan. Ayan yung nasa taas. Ayan ang mga gamit niya. Ayan. Mga gamit pang cooler. So yun. Dito muna tayo guys. Wala akong stand eh. Ayan. Ayan guys, mga tila. Wala yung cutter, umuwi na naman. Ayan, mga tila.
Hindi ako masyadong sasalita, guys. Mano na muna. Ito mga tabas pala guys, oh. Tabas. Ayan, madilim. Ito na yung makina niya na gagamitin.
Sinabi ko lang kasi walang ilaw, oh.
Bagong bago, bago sa paningin ni ate. Woohoo! So ito guys, may bagong makina dito. Yan, nasimbol na namin kahapon. Dumating kahapon, ito misa, saka ito lang. So na, ano yung ano, yung karto, yung pinaglagyan. Yan. So, yan. Sean pa. So may tuturuan akong manahi. Kaya doon ilalagay sa tabi ko. Sa dito. Kaya sisikip yan. Yan. Bagong-bago ito guys. Yan o.
Pasensya na kayo sa boses ko, medyo namamalat pa tayo. So ito yung tahi namin. Yan, ang dami. Meron pa ako hindi nasipira, no? Yan. Tapos may ginagawa pa ulit ako. Yan. Dami yan guys. Yung mga hindi pa namin sisipiran. Yan. Yan. Ay, nakasipir na pala ito. So yan. Ito, hindi pa rin buo. Ay, nakaano, wala pang kular. Yan. So ito papalitan ng misa. Papalitan. Saka yan. Papalitan ng misa. Yan ang kasabay na binili kahapon yan. Yan. Yun. May tuturuan tayong manahi. Nadagdagan kami. So yan. So labas ako dito. Yan. Wala pa yung ano. <laughs> Wala pa yung driver dito. Ayan. Yung napaking niya. Napaking namin na niya. May ano, may repair. Ayan. Ito yung mga puti na tahi. Ayan, wala pa yung ano. Ito guys yung misa ng yung paa ng makina. Nakakartons pa. Ayan, nakabalot pa, nakaano pa ng karton. Ayan, yung pinakampaa niya. Ayan. Baka magkasimbol mamaya. So balik tayo dito guys. So yun. Ayan. So yun lang muna guys. Malat yung boses ko, pasensya na. Ang laki ng box oh.
Di ba dati nagsimula tayo sa maliit lang. Oh, kita nyo ngayon. <laughs> Okay. Ay, ako, nandiyan pang malakasan si Kaloy. <laughs> Wala ka na bang katabas na jacket, Loy?
Ay, meron pa ma'am, ano na lang, 9 na piraso na lang yun. Hanapin ko pa yung tela.
Tabas ka ba ron?
Sir, pasado na sir.
Pwedeng tabasan yan.
Ay, maganda nga.
Ano natin ito ba? Ikutin natin.
Ganda.
Plywood yan.
Oh, Alvin, pwedeng higaan.
Oo nga. Hindi, cutting.
Ay, likod pala yan.
<laughs> Oh, laki ng machine ni Boy, oh.
Tama pala ito, ini pala, ikutin yan. Okay.
Oh, brand new talaga siya, oh.
Yan eh, bukas na niya.
Video mo na to.
Ha?
Video mo.
Oo.
Hindi na, videoin mo na.
Videohin mo na, videohin. Vlog din yan.
Oh, pang ano natin yan.
Tignan mo ang ganda niya.
Oy, may sombrero, oh. Oh, tigisa tayo. Apat na, oh.
Uy, mainit ko dyan. Okay ba?
Oh, may sombrero na yan, oh.
Yan.
Yun yung frame niya.
Oh.
Free na yan?
Oo, oh, naka-frame na yan.
Akin na isa.
Wala pa ko.
Well, baka nakatusok pa yan, eh. <laughs> Nakatusok pa yan.
Huwag mo na ipasok yan.
Kala ko
Oo, yung
hindi na nga. Inuna mo yung isa.
Today my day.
Oy, si Jenny excited! Maglagay ka na lang ng kulay.
Lang.
Kasi rin ba?
Ayos.
Inaalala namin baka magkasya eh. 1, 2, 3, ha!
Para yung lamig.
Ay, bukas yung aircon?
Oo, oh, bukas yung aircon yan.
Ay, may bago na.
Bawal ang tambay-tambay, ika ni ma'am.
Hindi naman ako tatambay dito. <laughs>
Ay, siguro may kamay na doon.
Oh, ayos lang, no? Na.
Opo, ma'am.
Oh, kasya pa rin siya.
Sakto-sakto siya dito. Sabi niya.